Ito, ilagay mo to sa ref. Huwag mo ipapakita to kay boss. Kasi puro matamis to, ha? Huwag mo ipapakita to kay sir. Uubusin na naman niya. Puro matatamis yun, oh. Kaya, punta lang ako sa mall.
Ginagawa na ako ng pagkain ni Madam Light. Paborito ko yun eh.
What?
Meron kayo tinatago sa akin. Asan na yung pagkain? Saan nilagay yung pagkain?
Hindi ko alam yun.
Pagkain? Di mo nakita yung pagkain?
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Andito ka kanina. Andito ka kanina nung inutusan si Janet. Tinataguan niyo ako ng pagkain, Shayi. Paborito ko yun. Nakita ko eh.
Kakababa ko nga lang.
Kakababa? Kakababa ah. Kuya Sean, baka alam.
Tanungin mo.
<laughs> Tataguan niyo ang pagkain. Paborito ko yun. Psst. Uy. Yeah. <laughs> Alam mo yung tatanong ko, no? Asan yung ano?
Bakit?
Asan yung pagkain kanina?
No. Anong pagkain?
Nakita mo, narinig mo eh. Sabi ng mama mo, itago daw eh.
Hindi ah. Sa cellphone ako dito.
Cellphone?
Mm.
Hindi ako magsi-cellphone.
Mm.
Nataguan niyo ang pagkain ah.
Anong pagkain?
Ha? Nagpagod din ako sa pagkain na yun eh.
Hindi ah.
Ha?
Nagsa-cellphone ako dito.
Cellphone? Narinig ko kanina. Nasa taas ako ng hagdan, sabi, itago mo itong pagkain, huwag mong papakita. Alam nila siya niyan.
Kakagising ko nga lang eh.
Kakagising mo rin?
Mm.
Si Shai, kakababa, ikaw kakagising.
Mm.
<laughs> Mga dahilan ah.
Ano yun?
Hindi niyo ako maisahan.
Anong pagkain?
Dahil alam ko kung saan itatago yan. Walang ibang tataguan niya kundi ref lang. <laughs> Ref lang ang tataguan yan.
Pineapple.
Pagkain lang yun.
Wala, nagsa-cellphone ako.
Bibili ko na lang kayo. Ibibili ko na lang kayo. Pagkain lang yun eh.
Oo, pineapple.
Pineapple. Shai! Nagkampihan pa kayong dalawa dito. Yung pagkain nakita ko habang palabas si mama, sabi, wag daw kayo maingay.
Kakababa ko nga lang eh.
Kakagising ko lang.
Kakababa, kakagising. Dito ako sa ref. Kala niyo may isaan niyo ako. <laughs> Kala niyo may isaan niyo ako siya. <laughs> Tulong pa kayo magkapatid. Tulog kayo dun. <laughs> Paborito ko yun eh. Dito lang itatago yun. Wala ah. Mahusay ah. <laughs> Eto.
Eto na!
Hoy!
Uy! Ano ba naman yan?
Oh, ano? Talagang matigas ang ulo mo.
Hanggang dito pa naman yan, ma. Ito lang, titikman ko lang ang konti lang, oh. Grabe na.
Sinabi ko sa'yo, bawal sa'yo yan.
Babalik, ito nga lang, kapraso lang na. Umano ka dyan?
Ang sugar mo, sobrang taas na. Tigilan mo na yung kakanguya mo ng matatamis.
Dulo lang, dulo lang.
Anong dulo lang?
Anong ginagawa mo dyan?
Yung sugar mo hanggang dulo.
Ang lamig-lamig dyan eh. Bakit nandiyan ka sa loob ng ref?
Anong lamig-lamig dyan? Talagang binabantayan ko yan dahil binabantayan ko yung health mo.
Ito lang naman, ma. Ito lang, oh.
Huwag matigas ang ulo mo.
Bawas na, oh. Gusto ko na to, banana chips.
Basta, ibalik mo yan.
Ano ba naman yan? Hanggang sa ref, nandun ka. Hanggang sa panaginip, nandun ka eh.
Eh, ganun talaga. Ah.
Grabe, pagkain lang yan. Pa yan? Order na lang tayo. <laughs> Order na lang tayo. <laughs> Meron tayo cellphone. Order na lang ako.